La, no? Lang kasi.
Eh. Mm. Sus. Mm. Ang lambot. Sabaw.
Hmm. Okay.
Ah, sarap. Ang anghang.
Kini laki nila. Oh, okra lang. Hmm.
Sus. Okay. Okay. Oh. Tikman natin kung masarap ba. Ang sarap talaga. Pre, banat.
Sama-sama na.
Sabaw.
Ah! Sarap! Kilawan natin friends, ha? Grabe! <laughs>
Right mga ka-friends, ah, ngayong araw ay mag-sutukil kami ng tangiki. May ito lamas namin para sinigang, sinigang na pusit at inihaw na pusit mga ka-friends. Ito mga friends, may YouTube, YouTube, may YouTube, <laughs> may YouTube kami mga ka-friends. May YouTube kami mga ka-friends. Ito, YouTube.
Yeah.
Yan, una mga ka-friends, ah, uh, ano ba yung una natin gawin? Ah, uh, hilisan natin yung tiki mga ka-friends. Ito lang paglinis sa tiki. Yan. Dalian lang.
Um,
Habol man ito kutsilyo mga ka-friends. Yan lang mga ka-friends. Ah, mabilis lang. Mga ka-friends. Ito yung mga kuko na mga ka-friends. Kasi ganito yung kuko ng mga mahirap mga ka-friends. Mandumi. Pero madumi mga ka-friends dahil dito masarap yung ulam namin.
dami.
Gayat-gayat ng lamas mga ka-friends. Yan, tapos ito mga ka-friends, ito lang yung mga ka-friends, yung paglinis ng pusit. Tusukin nyo lang dito mga ka-friends. O, tingnan nyo mabuti, huwag kayo kukurap. Ito, tusukin nyo sa butnga, abot nga, gitna. <laughs> Yan. Pagtusok nyo, ganyan. Tapos sinahinay pagbira para di makuha yung ata mga ka-friends. Eh, yat. Ganyan lang. Pak, taban ka ata mga ka-friends. Diba mga ka-friends? Uh. So mga ka-friends, eh, tanggalin na lang natin yung ata kasi sinigang man. Sinigang. Diyan ka lang. May mga isda na titilap mga ka-friends. Tapos ito mga ka-friends. Okay, maghiwa-hiwa na mga ka-friends, be. Okay. Nilain na mga ka-friends.
Tangiki, ikilawin lang namin. Tapos yung iba para makatikim din yung pamilya namin. Uwi. Gusto ito mga friends, sabaw lang yung importante mga friends. At makatikim tayo ng kuha ng pusit. Mm-hmm. Di ba mga friends? Tanawa na yung <laughs>
Lagot eh.
Naguto. Hmm? Kaya, kaya. Huwag ka mahulog. Mga friends.
Taas na na lahat mga friends.
Ayan.
Lano. Lang kasarap.
Eh.
Arang.
Wow, craving satisfied mga ka-friends. Right, ano na ito mga ka-friends. Patayin natin. Ito mga ditira na kuhan mga ka-friends. Sutukil. Oh, tapo, saan gata?
Eh.
Ay.
Grabe eh.
Balik na nato ng kuha na ang basura. Sili, sabihan natin sili para masarap.
Ah.
Okay. Tapos kuha na kuha mga friends. Push in ang sili, push in.
Lan.
Agre. Wow. Ito masarap mga friends. Tikman natin ito eh. Okay ba? Okay. Ito. Tikman natin kung masarap ba. Ang sarap talaga, friends.
Ah.
Eh, nagbaho kay gutom na. Hati lang kami ni Ronnie Criste.
Okay, da.
Tikman natin mga friends. Pinapawisan na tayo mga friends. Ito, munang tikim sa sinigang na pusit. Be, sabaw. Amo muna. Ah, dyan na kayo bisa. <laughs> Bisa ta.
Okay.
Salamat sa ta. Father, Son, Holy Spirit. Bless us, Lord, bless us, bless us, Christ, Lord. Amen. Eh, pwede na mukaon. Huwag kalimutan mag mag-pray bago kumain mga friends. Ito mga friends, oh.
Mm. Mm. Ang lambot. Sabaw.
Hmm. Okay.
Ah, sarap. Ang anghang.
Kinilaw, kinilaw. Mm. <clears throat>
Ito pa, kain. Tapos kinilaw. Kaso lang yung bahaw, parang panis na. <laughs> Palpanos na. <laughs> Okay pa. Mm, ah. Mm. Isa pa, isa pa. Ano tayo ng kuwan? Ito, yung paborito ko mga friends.
Lamang loob.
Hmm?
Sa kono, kapitsa.
Mm, mm. Sarap. Ito yung paborito ko mga friends sa pusit mga friends, madang liig. Sarap talaga mga friends. Pag marunong ka at sa ng sipag, makain ko talaga ng libre mga friends. Mm-hmm. Mm-hmm. Sa sa inyo lahat.
Bang mga ka-friends.
Mm-hmm. Pakishare po natin yung video mga ka-friends para umabot ng malayo. Malayong lugar. Yung isa na ako mga ka-friends dahil sobrang gutom na. Ah, sarap talaga. Ata sinukos mga ka-friends. Hmm, sarap. Napawisan ako mga ka-friends.
Yan, kon. Eh. Ah, eh. Sarap talaga to.
Uy, banat.
Sama-sama na.
Sabaw.
Ah! Uh, sarap.
<laughs>
Kilawan natin, friends, ha? Grabe!
Kinlaw, kinlaw, kinlaw. Kinlaw nga halo sa kuwan.
Hmm.
Pusit.
Sili yan, nakulay yellow.
Sili, masili. Sarap ka may sili.
Pero sarap na mga ka-friends. Tilawan natin ng in inihaw na nokos.
Yum, yum, yum.
Pagkasarap talaga. Tapos.
Ah, sabor. May sabaw eh. Lami ka dyan mga friends. Mhm. Pagmungkong eh.
Kaya mga ka-friends, sarap talaga to. Kaya
Napakasarap mga ka-friends.
Ha?
Di na namin naubos mga ka-friends. Yung sabaw. Hindi na naubos. Pang, pangpulutan na lang to sa YouTube. Siyempre mga ka-friends, ah, matik yan. May pag kasama na yan.
Sama na talaga yun.
Pagkatapos kumain, dapat may YouTube kayo mga ka-friends kasi medyo panis na yung kanin mga ka-friends. Baka uh, ano mga ka-friends, wiw, wiw, wiw.
Eh?
Okay. La.
Pagkasarap mga ka-friends!
<laughs> Talaga.
Talaga! Mga ka-friends.
Hindi pa himagas pa mga ka-friends, oh. Panghimagas.
Ah, and share.
Sabi tulo atong singot mga ka-friends kay sobrang sobrang sarap ng sabaw.
Ah.
Huh. Paslan. Ito to bro. Hungaw na.
Eh.
Asang blade. Huh, watay paningot mga friends.